Isang grupo ng magulang na may mga anak na merong cerebral palsy ang nagsama-sama para suportahan ang pangangailangan ng bawat isa. Sila ang C P Cares P H. Ngunit maliban po sa material na pagtulong, paano pa kaya sila nakapagbibigay ng responde sa mga magulang na kapareho nila ng pinagdaraanan? Tunghayan po natin. Sa loob ng limang taon mula nang maitatag ang grupong C P Cares P H, pangunahing layunin ng grupo ang respondihan ang mga magulang na may anak na may kondisyon na cerebral palsy.
Ang C P Cares P H po ay nag-start noong twenty eighteen na S E C registered po kami ng July five, twenty eighteen din po. Binubuo po siya ng mga magulang na may mga anak na cerebral palsy. Eight po kami magkakaibigan. Nagkaroon po kami ng grupo, nung, ng G C po. Pare-pareho po kami may mga anak na cerebral palsy. Doon po namin naisip na magbuo po ng isang support group, kagaya po ng C P Cares. Pero bago po yon, nag-meet up po muna kami dito sa Wildlife. After po nun, nagkaroon na po kami ng usapin na bubuo po kami kung sino yung makagawa ng pangalan na dapat related po talaga siya doon sa may cerebral palsy.
Isa sa kanilang mga programa ay ang pagsasagawa ng awareness program na makatutulong sa tamang pangangalaga sa mga batang meron ito.
Nagkakaroon po kami ng mga invited doctors, neuro po, para po makapag-discuss po siya sa amin patungkol doon po sa kalagayan ng aming mga anak, kung paano po namin i-handle yung aming mga anak, kung anong sitwasyon meron sila para po mas aware kami no, kung ano yung kalagayan nila. Nagkakaroon din po kami ng mga nutritionist para mapaliwanag po sa amin kung paano po ang pagpapakain namin sa kanila na dapat gawin. Kasi po karamihan po sa mga cerebral palsy po, eh, hindi po talaga sila nakakakain ng oral. Mostly po sa kanila naka-N G T, yung iba po naka-P E G. Nagkakaroon din po kami ng mga therapist na siya pong magtuturo kahit sa bahay lang po kami, hindi man po kami makapunta sa mga rehabilitation center. Nagagawa po namin yung mga akmang therapy na dapat sa kanila. Mga tama pong posisyon ng pagkakaupo kapag pinapakain po namin sila. So malaking tulong po sa amin na meron po kaming kakilala na Bobath therapy. Madalas po ang aming nai-invite is Bobath therapy. Mas hard po kasi siya doon sa physical therapy. Kami po mismo na magulang, na-apply po namin sa anak namin yun kasi tinuturo po niya sa amin. Mas napapalambot namin yung muscles nila.
Bukod pa riyan, ang pagbibigay nila ng mga pang-araw-araw na pangailangan ng mga bata.
Sa katulong po ng mga private individual sponsors po namin, nakakatulong po kami sa mga miyembro namin sa pamamagitan po ng pagbigay ng mga basic na pangangailangan ng mga anak po namin, kagaya po ng mga gatas, diaper. Nagkakaroon din po kami ng financial assistance doon sa mga naka-admit po. Nagkaroon po kasi siya ng lack vitamin K, nagkaroon po siya ng bleeding sa brain. So nung una po, sinabi na po ng pedya niya sa akin na hindi normal yung anak ko. Dadating po yung araw na may mapapansin po ako sa kanyang kakaiba. So nung eight months na po siya, nag-seizure na po siya. Sinabi na po ng neuro na ang anak ko ay isang cerebral palsy. Hindi naman po naging mahirap sa akin, sir, na tanggapin yung sitwasyon niya. Kasi sa, sa totoo lang, sir, second child ko na po siya na special. Yung aking pong firstborn is seven months old lang po siya nung namatay, pero special din po siya. Yung unang baby ko po, na-diagnose siya ng spinomuscular dystrophy. So eight months lang po siyang, seven months actually, siyang nabuhay. Sa ospital lang po kami, ganoon. Tapos nung nag-anak po ulit ako ng second child ko, ganun po, sinabi pa rin po na kakaiba siya. So hindi na po naging mahirap sa akin na tanggapin yung ano niya.
Bagamat malaki na ang kanyang anak, aminado si Rosa na may pagkakataon na nahihirapan pa rin siya sa pag-alaga rito.
fourteen years old na siya sa ngayon, pero hanggang ngayon po, challenge pa rin. Yung araw-araw namin na pakikibaka sa kalagayan po nila na hindi po sila nakakapagsalita, hindi sila nakakakilos. Mahirap sa amin na alamin kung ano yung nararamdaman nila, kung ano yung gusto nilang iparating sa amin, na sabihin. Yung araw-araw na pag-aalaga po sa kanila, na pagliligo, pagpapakain, pagbibihis sa kanila, pagsusuot ng diaper. Nakasanayan na po namin yun eh, naging parte na po ng buhay namin. Ang naituturing po namin challenge po talaga is yung kung paano nila maparating sa amin at kung paano namin maintindihan yung nararamdaman nila. Gawa nga po hindi sila nakakapagsalita.
Para naman kay Almeri, napakahalaga na may grupong umaalalay sa mga tulad niyang magulang na may mga anak na kakaibang kondisyon.
Malaking tulong po sa amin ng mga nanay na may anak na cerebral palsy ang grupo po na C P Cares P H. Kasi po, ah, iniisip ko po para sa akin na nanay na hindi lang po ako nag-iisa. At saka pag may mga pangangailangan po kami, doon po kami nag-uusap-usap na mga nanay kung paano at saka kung saan kami hihingi ng mga pang-medical assistance. Sa pangangailangan po ng anak ko, medyo malaki po talaga. Kasi yung anak ko po, isa po siyang naka-N G T feeding tube.
Ah, yung anak ko po kasi, naka-N G T siya. Bali sa ilong po dinadaan yung pagkain niya para po hindi siya masyadong magkaroon ng aspiration pneumonia po. Kasi dati po yan, nung baby pa siya, kumakain po talaga siya ng normal feed. Yung pagdating po ng mga three years, four years, five years, dyan po nagsimula na nagkaroon po siya ng N G T feeding tube.
Bagamat nahihirapan, nananatili lamang silang matatag para sa kanilang anak.
Yung kalagayan po kasi ng anak ko, may pagka-bedridden po talaga siya. Kasi hindi po siya nakakilos, hindi rin po siya nakapagsalita. Then for lifetime din po kasi talaga yung mga pangangailangan niya. Lagi lang po ako nagpe-pray kay Lord na bigyan po ako palagi ng lakas na loob para po sa anak ko. Yun lang, at saka sinasabi ko rin po sa anak ko na kahit kailan hindi ko po siya susukuan.
Ayon pa kay Rosa, hangga't maaari ay gusto nilang matulungan ang lahat ng kanilang mga miyembro. Ngunit aminado siya na hindi na ganoong kadaling humanap ng mga sponsors ngayon.
Sobrang hirap, sir. Kung tutuusin, mahirap. Swertihan na lang po talaga na may mga tao na tuloy-tuloy po yung pagbibigay sa amin ng tulong. Sa dami po nung mga katulad po namin na support group, mahirap po maghanap ng sponsors. Oh, kaya ang paraan na lang po para talaga na may magstay sa amin ng mga sponsor, tuloy-tuloy yung pagtulong sa amin, is yung pagiging transparent po namin pagdating po namin sa financial. Pinapakita po namin kung saan napupunta lahat ng dinodonate po nila para po tuloy-tuloy po yung pagtulong nila. Hindi po sila mawala ng gana sa amin. Ang members po namin sa C P Cares ay nasa three hundred mahigit po. Pero meron po kami tinatawag na registration. Since non-government organization po kami, meron po kami mga gastusin sa mga documents namin yearly. Nagkakaroon po kami ng registration fee every January. Kung sino lang po yung nagpa-registered, siya po yung aming priority. Pero kapag sobrang dami naman po ng aming nakukuhang mga donations, kumukuha po kami sa non-registered members. Nationwide po kasi ang C P Cares, sir. Meron po kaming team province na tinatawag. Lahat po ng mga taga-probinsya, meron pong officer na may hawak nun. Mula Luzon hanggang Mindanao, yung hawak po ng C P Cares. Marami pong gustong pumasok sa C P Cares. Ang kaso lang po, dahil limited lang po yung mga sponsor ng C P Cares, hindi pa po ganun kalawak, hindi po namin kayang i-accommodate lahat ng mga gustong maging miyembro. Kami po, hanggang nasa isang daan mahigit lamang po talaga ang kaya namin i-prioritize.
Isang mensahe naman ang gusto nilang ibahagi sa mga magulang na katulad nila ang pinagdaraanan.
Huwag po tayong mawala ng pag-asa kasi hindi po sa atin ibibigay yung mga anak natin na hindi natin kayanin yan. Huwag tayong mawala ng pag-asa palagi. At saka mahalin po natin yung anak natin hanggat andito po sila sa atin.
In kind or in cash donations po, natanggap po kami. Makukontak po nila kami sa aming F B page, c p cares dot p h po. Doon po, pwede po nila kaming i-message. Meron po kaming mga officer na makikipag-usap po.
Ano man ang kinakaharap nating problema, lagi lang tayong manalig na merong mga individual o grupo na maaari nating malapitan sa oras ng pangangailangan. Tulad na lamang ng C P Cares P H na handang sumuporta sa mga magulang na katulad na kanilang sitwasyon para bigyan ng pag-asa na anumang hamon sa buhay, kayang malampasan. Yan ang tatak, responde!
Kami ang C P Cares P H, Certified E-Responder!
Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button at i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.